So what's up, mga kagusla? Ayan, medyo malamig ngayon dito sa amin, mga kagusla, no? Ayan, umaga ngayon at maulan nga dahil may bagyo tayo ngayon. Ngayong araw na ito, mga kagusla. So for this video, mga kagusla, ayan, nagluto ako ng isda, tapos nagpaksiw ako. Pakita ko sa inyo, tara. Ang ating pinaksiw, mga kagusla. Yung mga pula ang atong giprito, mga kagusla. O, nagprito na pong dalawang isda. Hindi magprito ko kong tuyo. Tuyo or bila, buwad, mga pinikas. Hello, mga kagusla. What's up, mga kagusla? So what's up? So what's up, mga kagusla? Ayan, for today's vlog, mamahon tayo, mga kagusla. Naa ta diri kanang bulad nga pinikas, mga kagusla. Bulad nga pinikas, crunchy kaayo. Yan, apoy kanang bulinaw. Oh, bulinaw. Siyempre, ang atong sawsawan may suka na ta diri nakako ano. And then atay paksiw. Atong paksiw nga isda. Naa ta diri. Atong piniritong isda, mga kagusla. So, ang atong kanon, kuha sa akong kanon kay murag wangan, no, ato lang po na gamay. So, kuha lang kong kanon na. So, gikan ko sa uwan, mga kagusla, kay karon kanang sa mga kagusla, no, sige uwan-uwan. Sige uwan-uwan, mga kagusla, ulo panay ulan dito, mga kagusla, nato diri. Sa nga taglaba, mga kagusla. So, let's go, mga kagusla. Mga unta mga kagusla, kaon na. Kami kayo. Kami kayo ang sarap itong ano, paksiw na isda. Yung unang isda ba? Itong pritong isda, mga kagusla. Yeah. Itong isda na ito, mga kagusla. Itong isda na ito napakasariwa, lambas pa ba? Ah, may pa. Bahog, bahog ta. Lami man magbahog kay kumot-kumot na to sa kanon ba? Na kumot-kumot. Kumot-kumot sa dakong kamot. Ang bulad, oh. Ubay-ubay tarong sunda, mga kagusla, no? Pila ka klase, usa, duha, tulo ka klase. May bulad, na pinikas, with bulinaw. Yan, oh, bulinaw. <clears throat> Bulinaw na maliliit or dilis na maliliit, gagmay ni siya. Then atay ang atong piniritong isda. Lapo-lapo man ni siyang isda ni siya. O ang atong ininuna or paksiw na isda. Kami ano ang pinakas nga buwan, mga kagusla. Ang sarap. Kasi hindi siya maalat. No? Kami tayo mga unta. Mga kagusla.
Nakalimot na akong timplang kape. Ah, dali-dali na ganyan ako, mga kagusla, kay alam niyo ba kung bakit ako nagdali-dali? Kasi dito sa lugar namin, baka mayroong magpatugtog, eh dikit-dikit dito ang bahay. So, tayo mga content creator, nag-iingat tayo na may mga music na kasali sa ating video. Kasi mahirap na, di ba? Alam niyo naman yan eh. Alam natin yan lahat, mga content creator. Lami. Okay. Buti nga ah. Sarap. Grabe. Ay mga kagusla, kung dumating sa part na to, comment naman kayo, mga kagusla, kung saan nakarating ang aking video, ano, mga kagusla, para malaman ko. Para ma-shout out ko kayo. Kung taga saan kayo. I-comment lang yung mga kagusla kung saan nakarating ang video na to para syempre shout out natin sa ating next video. Para malaman natin kung saan lugar nakarating to. Kung umabot ito ng malayong lugar. Kasi nandito lang ako sa Quezon Province. Quezon Province, sa ano, sa Lucena. Southern Tagalog. Pero ako Bisaya talaga ako, mga kagusla. Bisaya ako. Bisayang pure. Dito sa aming lugar. Dito sa aming lugar sa ating tira namin, marami mga Bisaya, taga Masbate, ano, Mindanao, Samar. Halo-halo na kung saan part ng ano lugar sa Kabisayan, Cebu, Bicol. So na ako, mga kagusla, busog na busog na talaga ako. Ang ating mga isda. Ang sarap na sa walang ano ng paksiw. Kain muna tayo ng saging. Mga kagusla, ang ating saging. Busog kayo buwang. Busog kayo, mga kagusla, parehas ako ka busog. <laughs> Ayan o. Busog kayo. Sana all busog, no? Busog kong lawas. Wala na ko sa ilong agkay, hinog na. Lainan ko sa hinog nga ilong, gusto na ko yung kuan. Dili kayo yung hinog. Yung medyo kuan pa ba? Green nga pinaghalong yellow green na ba? Ay niya kanang kuan pa. Dili kayo siya kanang totally hinog.
So yun lang mga kagusla. Marami pong salamat. Bye-bye.